Kapag pinili mo ang isa, masasaktan ang isa. Pero paano kung mali ang desisyon mo? Gamitin natin ang Stoic mindset para hindi ka na magsisi habang buhay. Sa buhay, madalas tayong ilagay sa matitinding sitwasyon kung saan kailangan nating pumili, pamilya o pag-ibig. Yung taong mahal mo pero hindi sang-ayon ang pamilya mo, o yung pamilya mong ayaw sa taong mahal mo. Sa sitwasyong ganito, walang madaling sagot. Laging may masasaktan. Pero sa tulong ng Stoic philosophy, isang sinaunang paraan ng pag-iisip, matututunan nating magdesisyon ng may malinaw na isip, walang pagsisisi at may kapayapaan sa puso. Sa video na ito, tutuklasin natin yung mga prinsipyo ng Stoicism sa harap ng matitinding desisyon, paano pahalagahan ang tamang bagay sa tamang panahon, at paano magdesisyon ng hindi emosyon ang nasusunod, kundi wisdom, virtue at inner peace. Unawain ang laban ng emosyon at katwiran. Ang puso, sinasabi ng marami, ay dapat sundin sa pag-ibig. Pero ang Stoic, gaya nina Marcus Aurelius at Epictetus, ay hindi agad sumusunod sa emosyon. Stoic principle number one. Control what you can. Accept what you can't. Sa pagitan ng pamilya at pag-ibig, dapat mong itanong, ano ang kaya mong kontrolin? Hindi mo kontrolado ang opinyon ng pamilya mo. Hindi mo rin kontrolado ang damdamin ng taong mahal mo. Pero kontrolado mo kung paano ka magdesisyon. At kontrolado mo kung paano mo pipiliin ang tama, hindi lang ang masaya ngayon. Kung pinilit mong ipaglaban ang pag-ibig at isinakripisyo ang pamilya, handa ka bang harapin ang kahihinatnan? Kung pinili mo ang pamilya at iniwan ang pag-ibig, kaya mo bang mabuhay ng walang hinanakit? Ang Stoic ay hindi nagpapadala sa biglaang damdamin. Ang Stoic ay humihinto, humihinga at iniisip, will this choice lead me to long-term peace or regret? Ang kahalagahan ng virtue sa pagdedesisyon. Para sa mga Stoic, ang pinakamahalagang bagay ay virtue, ang pamumuhay ayon sa kabutihan, katuwiran at karunungan. Stoic principle number two, the only good is moral good. Hindi sa dami ng saya sinusukat ang tamang desisyon, kundi sa kabutihang dulot nito. Tanungin mo ang sarili mo, ang taong mahal mo ba ay nagpapalago sa iyo bilang tao? Ang pamilya mo ba ay humahadlang sa iyo dahil sa tunay na kabutihan? O dahil sa takot at kontrol? Kung ang relasyon mo ay puno ng kasinungalingan, kasakiman at kawalang respeto, kahit gaano mo pa siya kamahal, hindi ito ayon sa virtue. Kung ang pamilya mo ay ayaw lang dahil sa relihiyon, lahi o dahil hindi bagay sa iyo, baka hindi iyon virtuous na batayan. Piliin ang virtue, kahit pa ito ang mas mahirap na landas. Gumamit ng View from Above technique. Isa sa paboritong Stoic exercise ay ang tinatawag na View from Above. Isipin mo, Tumingin ka sa itaas, parang lumilipad ka sa ulap. Tinitingnan mo ang sarili mo habang nagdedesisyon. Maliit lang ang problema mo kung ikukumpara sa buong buhay mo. Tanungin mo, sa loob ng sampung taon, importante pa ba ang desisyong ito? O baka isang phase lang siya na malalampasan mo rin? Kapag nakita mo na maliit lang pala ang problema mo sa kabuuang larawan, hindi ka na matatakot sa desisyon. Kahit masakit, pumili ng kapayapaan sa halip na pansamantalang ligaya. Klaruhin ang iyong role sa buhay. Sabi ni Epictetus, bawat isa sa atin ay may papel. Minsan ikaw ang anak, minsan ikaw ang asawa, minsan ikaw ang kapatid. Tanungin mo, ano ang papel mo ngayon? Ang pagiging anak mo ba ay nangangailangan ng pagsunod? O panahon na ba para tumayo bilang sarili mong tao? Hindi lahat ng papel ay panghabang buhay. At minsan kailangan mong iwan ang papel mo bilang pleaser para maging leader ng sarili mong buhay. Piliin ang papel kung saan mo mas magagawa ang kabutihan, hindi lang ang kagustuhan. Attachments versus purpose. Ang Stoicism ay tinuturo ang non-attachment. Hindi ibig sabihin walang puso, kundi hindi tayo alipin ng attachment. Pag-ibig at pamilya ay parehong attachment. Pero alin sa dalawa ang mas malapit sa purpose mo? Halimbawa, kung ang pamilya mo ang humubog sa iyo, pero hindi ka na nila tinatanggap dahil lang sa pinili mong magmahal, baka kailangan mong tanungin, tinanggap ba nila ako bilang ako o bilang gusto nila akong maging? At kung ang taong mahal mo ay humihila sa iyo palayo sa sarili mong values, purpose, at peace, baka hindi rin siya ang para sa iyo. Let go of attachments na hindi aligned sa purpose mo. Huwag magdesisyon habang galit o malungkot. Ang emosyon ay parang bagyo. Kapag nandiyan, hindi mo kita ang daan. Pero kapag tumahimik na, doon mo lang makikita ang tama. Stoic principle number three. Don't make decisions when your mind is disturbed. Sa mga oras na galit ka sa pamilya mo or umiiyak ka dahil sa away niyo ng partner mo, huwag ka munang magdesisyon. Dahil kapag emosyon ang nagdesisyon, kadalasan ito ang maling desisyon. Hintayin mong humupa ang damdamin, magtala, mag-isip, magdasal or mag-meditate, at saka ka gumawa ng hakbang. Hindi ka stoic kapag nagpadala ka sa init ng ulo. Stoic ka kapag kaya mong maghintay kahit gusto mo nang sumigaw or umiyak. Examine expectations versus reality. Minsan, wa hindi pamilya o pag-ibig ang problema, kundi ang mga inaasahan natin sa kanila. Gusto natin ng ideal family. Masaya, supportive, buo.
Gusto natin ng perfect love, walang away, puno ng kilig. Pero sabi ni Marcus Aurelius, "Don't hope that things happen as you want. Hope they happen as they are." Kapag tinanggap mo na hindi perpekto ang pamilya mo, at hindi perpekto ang pag-ibig, mas madali kang makakapagdesisyon. Tanggalin ang ilusyon. Harapin ang totoo. Sa pagitan ng pamilya at pag-ibig, alin ba ang mas totoo sa buhay mo ngayon? Makipag-usap ng may kalinawan. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pananahimik lang. Ang Stoic ay marunong makipag-usap ng may respeto, logic at empathy. Bago ka mamili ng panig, subukang kausapin ang pamilya mo. Subukang kausapin ang taong mahal mo. I-express mo ang nararamdaman mo. Pero sa paraan ng Stoic, hindi sigawan, hindi paninisi, hindi drama. Nirerespeto ko ang opinyon nyo, pero gusto kong maintindihan kung saan kayo nanggagaling. At gusto ko ring maintindihan nyo kung saan ako nanggagaling. Baka hindi kayo magkasundo agad. Pero sa Stoicism, ang mahalaga ay nagpakita ka ng virtue sa pakikipag-usap. Resilience, tanggapin ang resulta ng desisyon mo. Kapag pinili mo na, pamilya man o pag-ibig, kailangang tanggapin mo ang consequences. Hindi stoic ang isang taong paulit-ulit nagrereklamo sa pinili niya. It is not things that disturb us, but our judgment about those things. Kung pinili mong isakripisyo ang isa, dalhin mo ito ng may dignity. Kung nasaktan ka, yakapin mo ang sakit dahil may kabuluhan ito. Ang Stoic ay hindi umaasa sa perpektong resulta. Ang Stoic ay naghahanda sa kung anuman ang kalalabasan at kaya niya itong tanggapin ng buong puso. Inner peace, external approval. Minsan kaya tayo hindi makapagdesisyon ay dahil takot tayong mawala ng approval. Anong sasabihin ng pamilya ko? Paano kung iwan ako ng mahal ko? Paano kung magsisi ako? Pero ang tunay na Stoic ay hindi naghahanap ng validation mula sa labas. Ang tunay na Stoic ay nagpapasya ayon sa inner peace. Kung tahimik ang puso mo sa napili mong landas, kahit mag-isa ka man, nandoon ang virtue. Prepare for change. Lahat ay pwedeng magbago. Ang Stoic ay laging handa. Hindi sa paranoia, kundi sa acceptance. Sabi ni Epictetus, "Nothing is permanent except virtue." Ang taong mahal mo ngayon maaaring magbago bukas. Ang pamilya mong ayaw ngayon, maaaring tanggapin ka rin balang araw. Huwag mong ipilit ang desisyon na panghabambuhay sa isang sitwasyong pansamantala. Kapag alam mong pansamantala lang ang damdamin o oposisyon, hindi mo kailangang maging marahas sa desisyon. Maging flexible. Kung hindi mo pa kailangang mamili ngayon, maghintay. Dahil minsan ang oras ang pinakamatalinong tagapayo, detachment from outcomes. Isa sa pinakamahirap gawin, ang hindi ka maging attached sa resulta ng iyong desisyon. Pero ang Stoic ay nagtuturo, do your duty. Let go of the outcome.
Gawin mo ang tama kahit hindi mo kontrolado kung ano ang susunod. Kung pinili mong sundin ang puso mo, gawin mo ito ng may dangal. Kung pinili mong unahin ang pamilya, gawin mo ito hindi dahil sa takot kundi dahil sa kabutihan. At pagkatapos, bitawan ang takot sa kung anong mangyayari. Yung Stoic ay hindi nagkokontrol ng resulta. Pinagkakatiwalaan niya ang virtue at tinatanggap ang outcome. Secure your identity. Kapag ang identity mo ay nakadepende sa approval ng iba, hindi ka makakapili ng tama. Tanungin mo, sino ka ba? Maliban sa pagiging anak, sino ka ba? Maliban sa pagiging partner o lover. Ang Stoicism ay nagtuturo ng self-knowledge. Kapag kilala mo ang sarili mo, hindi ka madaliing maimpluwensyahan ng takot o guilt. Alamin mo muna ang sarili mo bago ka magdesisyon para sa iba. Live according to nature. Sabi ni Marcus Aurelius, live according to nature. Anong ibig sabihin nito? Ang buhay ay may natural na takbo. Ang pamilya ay para sa protection at legacy. Ang pag-ibig sa partnership at pag-unlad. Pero hindi lahat ng pamilya ay supportive. At hindi lahat ng pag-ibig ay makakabuti. Tanungin mo, ang pinipili mo ba ay aligned sa natural na kabutihan ng buhay mo? O tali ka lang sa isang attachment na hindi na organic sa iyo? Choose the harder right. Madali ang sumunod sa puso, madali rin ang sumunod sa pamilya. Pero alin sa dalawa ang harder right? Minsan kailangan mong masaktan para mamuhay ng tama. Minsan kailangan mong maghintay kahit gusto mo nang sumugod. Ang Stoic ay hindi tinuturo ang masaya, kundi makabuluhan. Piliin mo hindi ang gusto mo na ngayon, kundi ang magpapatahimik sa konsensya mo habang buhay. Konklusyon, piliin ang may kabutihan, hindi lang kilig. Kung nasa sitwasyon ka ngayon kung saan kailangan mong pumili, tandaan mo, huwag padalos-dalos. Gamitin ang prinsipyo, hindi emosyon. Tanggapin ang magiging bunga ng iyong desisyon. Piliin ang virtue dahil ito lang ang hindi ka iiwan. Kung stoic ka, hindi ka natatakot magdesisyon. Dahil alam mong hindi mo hawak ang mundo, pero hawak mo ang sarili mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, i-like mo ito ngayon at i-comment ang "Pipili ako ng virtue, hindi lang ng emosyon." At kung may kakilala kang nalilito sa ganitong sitwasyon, mo i-share mo ang video na ito sa kanila. Don't forget to subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang Stoic tips na makakatulong sa buhay mo.